Mga mi, for today's video, dahil Sunday magsisimba po tayo at ang pupuntahan natin ay sa Bacolor, Pampanga. Siyempre mapapasabak na naman ang aking motor na Diyos ko, hindi na nalinisan, akshuta. Apura na lang kasi umulan din eh. Pagka umulan, baha. Pagka naman hindi na ulan, alikabok. Ay, di huwag na munang linisan. Ayan nga kami magkakasama sila mama. Siyempre, babay muna sa aking mga Junakis. O di, babe. Diyos ko, sa pagkakamali ko naman, no. Yung sa helmet ko na yan, bakit ba nailagay ko na naman yung pagkakadilim na yan, akshuta? Siyempre, si Hayden muna ang magdadrive for today's video. Dahil nga naman tayo ay magbibideo-video. O di, babe. Pupunta nga pala tayo sa simbahan sa may Bacolor, Pampanga. Hindi ko alam kung saan yan pero sumama lang tayong ganyan. Ay, wala nga akong dalang pera dyan, shoot ah. Hayden muna ang pinag-drive ko. Makalagpas lang kami din sa Arayat. Tapos ako na ulit magdadrive. O di, babe. Bukod sa hindi nga maulan ngayon, makulimlim naman. Kasama nga namin si Mama kaya hindi na kami nagpaalam. Ay, isinama na namin. Baka kasi hindi kami payagan, akshuta. Ay, di, babe, si JJ, si Yayay, si Mama, si Hayden at si Isley. Kami lang talagang magkakasama. Kasi nga magde-date kami ngayon sa simbahan. Magpapakabait na bata, ganon. Ayan nga pala yung school ko dati, Cabiao National High School. Ang maraming memory, lalo na sa pathway na yan. Relate. Daanan ng mga nagkakating. Siyempre sa likod, hindi tayo dun sa harap. Nandyan yung guard eh. Kilala ko pa yung guard dyan dati si Manong Joseph. Ang hirap-hirap magpalabas. Diyos ko, wala ka ng klase. Ayaw ko mapalabas. Hindi tuloy ako makatulog sa bahay. Uy, natutulog, nagkakating. Oy. Ayan, di ba? Sobrang dilim niyan, mga mimakels, ng aking ano na yan, visor. Visor ba'y tawag dyan? Napakadilim talaga. Huwag ka naman at parang uulan pa eh. Kasama kasi namin sa yayay, kaya naman nagdadasal kami dyan na sana naman walang mangyaring masama for today's video. Eto nga pala yung ano, parang palengke daw to gagawin pero hindi na natuloy. Ewan ko, kalayo ba naman kasi sa kabayanan? Ay, Cabiao ng ginagawa mo sa buhay. Pagka nga pala nandyan, ay pumunta ka lang dyan at matatanaw mo ang Nabao. Nabao, basta meron dyan, tanaw mo yung Arayat. Bundok, Arayat, ganon, o di babe. Wala nga masyadong nagdadaan na tao ngayon dahil time check mga mima, 2:00 ng hapon ngayon. Kaya walang nalabas, mainit kasi niyan. Mula dito ay tanaw nyo naman ang bundok na yan. Yan ang bundok Arayat. Pa letter M talaga yan, maunap lang sa tuktok kasi nga naman parang uulan. Nag-video-video nga lang ako dyan para naman may ma-vlog ako for today's video para makikita ni ate. And then for the memory na rin. Nagba-vlog lang naman ako para may memory kami sa buhay na ay nakarating pala kami doon ng gantong panahon, gantong ganyan, o di ba? Para pag nagkaanak ako, alam nila kung gaano kalayas ang lola nila. O, di babe. Si mama nga pala yung naka-helmet na dilaw na yan at nakasakay siya kay Yayay. O di babe. Ayan nga pala yung bundok Arayat. Depende sa posisyon kung anong magiging shape niyan. Pero pag nakaharap ka, letter M talaga siya. Dito nga pala sa may Arayat, eh dito mo matatagpuan ang barko. Barko ng exact school yan. Pero wag ka. Ready kami be. Ready kami sa baha. Ah, kami ba naman tong may barko oh. Sumakay ka pa. <laughs> Char! Sana all. Pero naku mga seaman, wag muna, pass. At palit na nga ng driver. Siyempre si Hayden naman ang magbibideo-video. Diyos ko, sabi ko mag-video. Siya ba naman pinakatutok sa mukha kong ganay? Ah, nangangagit la tuloy ako. Ako pala yun.
Nagpagas nga dyan sila Yayay muna. Tsaka si Mama din. Ang tagal-tagal nilang magpagas. Ang tagal namin nag-iintay. Gusto ko lang tulungan yung nagagas eh. After namin magpagas, nagdire-diretso dahil malayo nga ang aming pupuntahan. At sabi ko kay Hayden, huwag ka na muna mag-video. Pagdating na lang doon. Pero binidyohan niya pa yan. Dakal pong salamat. Uy, Kapampangan! Alam mo meaning nun? Hindi ko rin alam. Basta yung salamat lang naintindihan ko. Pero kung iintindihin mo, marami pong salamat. Ay! Diyan kami pupunta mamaya. Yung nakita niyo yung view na yun. Doon kami sa may Santa Ana Night Market, kineme. Pero sa susunod na vlog ko na kasi sobrang haba na ng vlog na to. Diyos ko. Baka masyado kaming bumait sa vlog na to dahil nga nagsisimba. Ay, nagsisimba ang mga person. Ayan, dito makikita ang SM City Pampanga. Oy, pag hindi naman napakalapit namin sa SM Pampanga, hindi pa ako makapunta. Apakalayo niyan, B. Apakahabang lakarin. Pupunta ka sa ano, sa Jollibee, tapos gutom ka na, hindi ka pa nakakapunta kasi nasa kabilang dulo siya. Nang makarating nga kami dito sa simbahan, at dahil first time ko dito, ay syempre magwi-wish tayo ng isang kahilingan lang naman. O, diba? Pagpasok na ganyan, ito yung simbahan na medyo nasa ilalim daw ganyan. Diyan sila nagpi-picture-picture. Syempre nagpicture din kami dyan at ito ang pamilya ko. Tapos kung papanggap na naman ako mabait for today's video, ah. Syempre nag-pray-pray muna kami dyan, ganyan-ganyan. Tapos alam nyo ba mga Mimakels, ang ichichika ko. Kaway-kaway mama ko niyan, no? Ay, ba't hindi ako hinahanap? Bigla na lang nawawala. Ang hinahanap niya, favorite niyang anak. Sabi ko sa inyo, nagpicture kami, may napasamang isang picture eh. Ayan na naman yung nanay ko, hinahanap na naman yung favorite niyang anak, nawawala daw kasi. Baka nasa loob na ba? Oo, nagsisimba na. Sabi ko nga sa kanya, ano, palinga-linga. Pasok na tayo doon ba? Eto pa si Hayden. Lakad-lakad, picture-picture, ganayan. O, di, papakita ko naman sa inyo ang loob ng simbahan. Ay, pagkaganda eh. Sobrang sarap, be overwhelming. At ang sabi ni Hayden, para daw siyang masusunog. Silence please. Pero ang daldal na nagbo-voice over na ito. Pinakita ko lang sa inyo para kung sakali naman makapunta kayo ng Pampanga, eh dumayo na rin kayo dito, magsimba na rin ba kayo? Hindi ako naka-crocs for today's video pero nakasapatos. Oh, pagkaganda. Diyan po kami nagsimba sa ilalim niyan. Paglabas nga ni mama, bungad sa akin. Hay, anong ginagawa mo dito sa labas? Nagsimba ka ba? Baka di ka nagsimba sa loob ha. Pumasok ka ba doon? Magsimba ka naman. Oh, ganyan-ganyan. Napaka-cute nga ng baby na nakuhanan ko dyan, nakadilaw. Hindi po namin siya kasama pero super cutie pa. Ay, Diyos ko, sarap kurutin, patingin-tingin. Yan lang naman ang hiling ko kay Lord. Lord, bigyan mo ko ng isang pretty, pretty girl, healthy, pretty girl or boy, kahit ano. Sige na, Lord, nangihina na po yung nanay ko. Pupunta nga pala kami dito sa may likodan kasi doon matatagpuan ang kanilang grotto. Yes, may grotto daw dito. Hindi ko naman alam kaya sunod-sunod lang ako. Sabi ko, sige, lakad-lakad na kayo, bibidyohan ko kayo para may memory tayo. Papakita natin kay ate na gumagala naman tayo. Kasi pinapagala na kami ni ate. Sabi siguro ni ate, ba't kaya hindi nagagala yung pamilya ko? Ba't kaya hindi lumalabas yung pamilya ko? Ay, Lumalabas naman ba kami? Ayan, entrance ng grotto. Tapos papakita ko sa inyo yung loob, mga Mima Kels. Yan po yung loob niyan. Yan yung pinakalikudan. Kasi parang si Mama Mary nakatagilid. Nakatalikod siya nung nakita ko. So, akyat kami dyan. Ganyan, ganyan. Akyat, akyat. Tapos, nag-wish ako. Ang wish ko sana magka-baby na ako. Ganyan, ganyan. Tapos sabi ko, sana magkaapo na si Mama sa akin. Ganyan, ganyan ang wish ko. Ay, ang wish ko paglabas ng nanay ko, sabi, alam mo, pinag-wish kita. Sana magka-baby ka na, ganyan, ganyan. Sabi ko, ay, pareho kami ng wish. Sana naman, Lord, sige na. Tulungan niyo naman ako magdasal. Sana magka-baby na ako, ganun. Ay, nanghihiram na lang kasi ako lagi ng baby. Ayun, nanay ko, nanghihingi na ng apo. Dati ayaw niya ng apo kasi sabi niya nag-aaral pa kami. Huwag kayong uwi dito pag buntis ha, ganyan, ganyan, ganto, ganyan. Ayan na nga, balis talaga. After nga niya, nagpicture-picture nga din dito nga ni, ganyan. Adi, mga nga, dapa pa naman si Isli. Ba't parang madadapa naman doon? Diba? Watak-watak kami ganyan, parang kami mga LDR. At syempre, papakita ko ang pinakaswerte namin kasama si Yayay. O, di ba? After nga nito, ipupunta pa kami doon sa Santa Ana na, ang tawag dito, para siyang night market, ganon, mga bili-bilihan doon magkain. Kaya lang, hindi kami doon kumain. Mi, super ano, masarap naman siguro ang pagkain, pero hindi naman doon yung target namin kasi parang hindi kami mabubusog kasi wala pang ibang bukas sa store. Ganon. At saka sabi, medyo pricey daw yung pagkain doon, kaya hindi kami doon kakain. Ba't naman kakain ka doon? Kami nga pala ni Hayden ang magka-vibe sa damit, kaya yung damit ni Hayden, damit ko na rin. O, diba? Yung pantalon ni Hayden, pantalon ko na rin. Hiraman. Ayaw kong pahiramin eh. Kasi yung mga gusto kong tipuhan ng damit, yung damit niya din, ganon. O di, hindi ako nakakahiram kay Isli. Ang papayat ng damit niya. Pang is XL small, ganon. Tapos, very girly-girly ang damit. Ako naman, hindi naman ako masyadong girly ang damit. Gusto ko kasi komportable ako, ganyan. Kasi pag nagpa-sexy ako, yung mga lalaki nakatingin na lang sa aking suso. Ganon. <laughs> Ganon baga. Eh di, tayo magpanlalaki na laang. Diyos ko, yung nanay ko kalalabas ng simbahan, parang may ichinichismis na naman kapitbahay. Ay, naksyuta. Akala mo, parang may nilalait na naman yung nanay ko sa video ng ari. Kalalabas lang naman namin ng simbahan. Manong magpakabait muna tayo, ano. Syempre, papunta na kami sa parking at papunta na kami dun sa Santa Ana Night Market na sinatawag nila. Tapos napansin ko dito, bakit kaya walang nagpa-park dito? Yung pala, B, sige, sino maglalakas loob magparking? May nakaparking na tangki. Pa-like, share, and follow. Nood ka ng nood, tawa kang tawa naman dyan.